Ada po patayin tayo. Pumunta sila sa pagkain. Tapos, ada po ta uh, swimming pool. Pumunta si, pumunta sila sa swimming pool. Tapos, Anong tinain mo? Chicken. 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 Ano pa? Banana. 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 Ano pa natin? Da. The... The... Okay. Apple. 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 Kumot. Kumot. Ano pa? Patay-ilaw. Patay-ilaw. Bernice. O. Uh, ato o. ta Ha? Ah? <laughs> uh, Bernice. Ato o. Ta-e. Hindi. <laughs> ta i -wiw. ta wiwi Wiwi. -wiw. <laughs> sa playground. Ano gawin sa playground? Yayayo. Naglalaro. Ito kalaro mo. No? Benny. Si mama. Kalaro niya daw ako, pati si Mama. Ito. Ito. Classmate. Benny too. Classmate. Class, ano? Classmate Bernice too. Mga kalaro niya. Kalaro. Ano pa? Ano na pa nangyari? Bernie daw may yayayo. Bernice daming kalaro. Tapos? Daming Shopee, Papa, Mama, Bella, Bernice. Shopee, Papa, Mama, Bella, Bernice. Tapos? Aso, tatae. Aso, tatae. Bakit ba naubusan ng pera si Mama at si Papa? Ato, baby, Shopee, dami, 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 dami. Nabili ng Shopee, madami, dami, dami, dami. Hindi, nauubos siya kay Odin eh. Ha? Ato, ubo, tao? kinuha ng tao? Sino yeah. mama? Sino mama? Si Ong Ah, oh, Ikaw, ah, um, mo. Ano it? yung favorite food mo? Um, banana, chicken, apple. Banana, chicken, apple. Apple, Alaka. apple, apple, pen. Pen, pen, apple, apple, pen. Dabu, <laughs> dabu, Love ano Anong ginagawa tamo. mo pag pumapunta ka sa school? Yayayo. Ah. Ano pa? Lalaro. Exam. Nag-exam. Uh, ano sinagot mo sa exam? Mama baby. <laughs> Mama baby. O, di na mo mapiyak ka ba sa exam? Hindi. Hindi. Only brain only. Brain only. Odin brain only. <hidin> Odin brain brain only. <hidin> hindi lalaro? Oo. Ah? Sabi ni teacher, makulit ka daw eh. Oh. True yun? True? Oo. Uh. <laughs> ano mo? Marunong ka na ba magbasa? Oo. Oh, oh. Magsulat? Oo da, oo na. Oo da, oo na. Ah. <laughs> <laughs> uh, 2 2